Hindi po katanggap-tanggap kung may conflict of interest at paglabag sa ethical standards sa medical profession ang ganitong gawain dahil buhay po ng kapwa Pilipino ang nakasalalay dito. Nawawala na po ng choice ang pasyente kundi sundin po ang reseta. Kahit na mahal na ang gamot, uh, ang tatanungin natin mamaya kung gaano ba kabisa itong uh, inyong mga gamot sa Bell-Kenz. Kung makakatulong sa pasyente, walang problema. Gusto nating malaman dito kung ano yung totoo. What is beneficial and fair to the patients. Walang masamang kumita, but not at the expense of people's health. Unahin natin ang kapakanan ng mga pasyente, especially poor and indigent patients na halos wala pong uh, pambili ng uh, gamot. Ang problema dito, parang naging negosyo na po ang paggamot. Hindi na interes ng pangkalusugan, pinagkakakitain na. Sa huli, ang talo dito ang mga pasyente, lalong-lalo na po yung mga mahirap. Kaya sabi ko po, kung mag-prescribe ang ating mga doctors, unahin dapat kung ano yung ikakagaling. Unahin po ang ikakagamot sa pasyente, hindi po ikakagamot o ikakayaman ng pharmaceutical companies. Kaya nga kayo naging doktor para gamutin ang pasyente kung anong makakabuti sa kanila. Interes ng tao, interes ng bayan, kailangan po nating masiguro na hindi malalagay sa alanganin ang buhay ng mga kababayan natin, lalong-lalo na po yung mga pasyente. Noong panahon po ni dating Pangulong Duterte, nag-issue po siya ng executive order para babaan ang presyo ng mga pangunahing gamot laban sa mataas na, na presyo ng dugo, diabetes, mataas na kolesterol, hika at iba pa. Pangunahing konsiderasyon dapat natin ang kalusugan at interes na gumaling ang pasyente, hindi ang negosyo.